Yung guys, ito ngayon tayo sa ano, sa Paresan, dito sa may Talisay. Pitot Pares. Yun, ito yung mga kasama natin. Taga G R U, ayan, kumakain sila ngayon. Yan, dito sa may Talisay restaurant. Ayun. Ito yung pinapakuli ko kuya. Uy. Wow, masarap. Yung buwelo. Ito si Felix. Saka si Bong. Ayan ang mga malalakas. Malalakas kumain. Ano ba yan?
Ay,
Pares ba yan? Parang papaitan ah. Sarap ah.
Iba yung Paris dito, iba yung sa Manila.
Ah, iba yung pares dito. Masarap no.
Mm.
Panalo, panalo. Magkano order ng pares dito?
Ah, kung mas masarap sana sila, triple to triple.
Triple. Wow, ayos ah. Triple? Ayun, mga kasama natin oh. G R U. Yun. Tuwalya. Pata. Yun, oh, sarap. Magkano ba yung order ng pares ni Pong? seventy-five. Wow. seventy-five.
Kaya sabi ko, akala ko sa simbahan ng Antipolo ah.
Hindi. Ay, oo nga eh.
Dapat, Antipolo lang, akala ko hanggang simbahan lang.
Ang alam mo, Antipolo. Ang alam ko naman, dito lang sa may tikling lang dadaan. Dadaan lang.
Ay, sabi ko,
Mag-Antipolo. Lang ya. Windmill pala. Ha?
Yung tiyan ko ba? Nagbabike, budol eh, no?
Budol nga eh.
Huwag mo nang kunan to.
Lagi nagbabike eh.
Huwag mo to kunan, boss to.
Eh, budol nga eh. Ito, ito isa la rin eh. Sabi, sabi Antipolo lang.
Lagpas na ng Antipolo konti.
Ah. Lampas ng Antipolo konti. Ayan.
Katabi lang man yun eh.
Naglag na kami, kakakain lang. Yan. Ayan, nagre-ready na. Eh, yung malakas dun eh. Yung si Bong eh. O, di ba?
Lakas kumain.
Lakas kumain, no?
Huwag na nga eh. Ginutom mo ako eh. Samantalang binigyan tayo ng budget ni Kuya Angel.
Ahon ba, ahon ba ba to?
Hindi, parang banayad lang yan po.
Ah, banayad yan.
Lahat ng daanan ng banayad lang.
Banayad lang ha. Ganyan-ganyan yung sinabi sa akin kahapon, banayad lang eh. Nung pumunta kami ng ano, ng, ng Tagaytay, banayad lang eh.
Oh, walang budol. Isa kasi binubudol eh.
Banayad nga, kasi dire-diretso na ako, nagtututonda.
Magbe-break away ka pa nga eh.
Ha?
Magbe-break away ka pa.
Ano, shoutout kay Bong, oh. Bike shop. Yan. Bike shop.
Ng mga nabudol. Ang dami nabudol eh. Ang alam ni ano, Antipolo lang. Sabi, tataka siya, ba't, bakit lampas na ng Antipolo? Morong na ba to? Morong na? Ay, hindi. Lampas na pala, no? Baras na pala to. Sampaloc. Oh? Sampaloc? Wala. Ba't napunta tayo ng Sampaloc? Sa Maynila yun ah.
Sampaloc.
Ba't doon lang tayo pumunta sa Sampaloc, Maynila? Mas malapit pa. Strava check. Strava check. Ah, uh, ay gising. Uy. Gising, gising, uy. Gising. Ah, forty. Yan, ay na ba? Oh. Oh. Yan, ano tayo? forty point two five. Uh, dalawang oras na tayo bumibiyahe. Ayan, dalawang oras na paghihirap. Yan oh. Woo! Bong! Galing, galing. Lakas si Bong. Grabe, grabe. Ayan na guys, oh. Malapit na tayo. Yun, doon tayo pupunta sa may ano, windmill. So, yun, sunod na natin sila. Ito, bahay saya buhay sagana sa Bella Visita, Pililla Rizal. five hundred meters. Uy, lapit na tayo guys. Ayun na, doon tayo pupunta. Yun. Yun yung windmill. Ayun talaga yung uh, uh, goal ko makapunta.
Grabe.
Naging safe yung ride namin. Thank you Lord, thank you Lord. Malapit na kami. Salamat, salamat. Salamat, salamat sa iyo Lord. Ayan na ang windmill. Pililla View Deck. Ang ganda ng Pinas. Woo!
Oh, kamay, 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 kamay. Kaway, kaway. So, yun guys, ah, lalabas na tayo ng ano, Pililla View Deck. Yun. Punta na tayo ng windmill. Ganda, ganda. Ay, lalabas na tayo dito. Yun, dito pala labasan. Thank you po. Yan, yung malalakas oh. Oh. Akalain mo yan? Oh, yun ang malakas.
Benta po, frozen.
Yun ang malupit na malakas talaga. Ayun oh. Si shoutout kay Felix.
Oo.
Yan ang malakas.
Sa shout out din sa taga-Diaryo, Cycle dot P H yung sponsor namin.
Oh, taga dyaryo. Ayun.
Kahit tubig wala.
<laughs> Ayun pa isa. Mga po. Thank you. Thank you Lord for the life trip. Salamat. Sulit yung pagod. Alam nyo guys, sulit yung pagod dito. Grabe. Ganda. Grabe. Saya-saya ko. First time. Wow. Sulit. Sulit yung pulikat sa kabilang leg ko, sa kanan. Yung paahon na. Grabe. Pero okay na. Wala na siya. Oh. Wow. Laguna de Bay.
Thank you, thank you. Ayun guys, nandito tayo sa ano, sa windmill. Ayan, kasama na natin sila. Yun, ah, shout out, naligaw tayo. Ako, naligaw ako, nauna sila dito. Dumiretso ko doon, papunta sa Sampaloc pala yun. Yan, ah, shout out kay ano, kay Alexander. Naks, nak. Ay, pala pala yung page niya, dila, ano, ah, Day, Day, Daigdigan T V, yan, sa YouTube, Facebook, yan.
Daigdigan T V.
Oh, baka may channel ka. Channel si, si Gabriel.
T V Daigdig. Ito, T V.
Ayan. Ah?
Sa likod.
Oh, T V T V.
Felix My T V.
<laughs> Felix, Felix T V. Ayan.
Felix My T V. Kaya naman yan, pero wag hindi kasi mag-slide.
Ayan, yung dalawa. Oh, ano nangyari sa'yo? May pads na. <laughs> Yan si Bong, yung pinakamalakas. Yung pinakamalakas dito yan.
Lakas mga sar. Lakas mga sar.
Oo, oh, malakas kumain yan.
Wala nga eh.
Malakas mga asar.
Ito yung galing G M A na kuripot.
Ha? <laughs>
May tubig, wala.